What's up, mga amigo? Adlaw ning Sabado karon, no. Nagdali-dali ko dira pag human ako og mata kay nag-text si Bro Ricky, akong kauban sa church, nga sunduon niya ko ug ibilin na daw nako akong sakyanan. So lipay kay ko dira, mga amigo, no. Nagdali-dali ko dira kay nagsabot mi nga iya akong sunduon. So karon pala is Sabado, perting tugnawa diri sa Korea. Grabe, nag-short lang pa jud ko diha. Halos mag-negative na diri, mga amigo. Kanang feeling nga murag gibutang ka sa freezer. Perti gyud tugnawa. Ug wa sa paglangan-langan, mga amigo, ako din ang gipaandar ang akong tarak-tarak kay nabugnawan, isa ka semana nakaparking diha og nagyelo ng palibot. Grabe gid katugnaw, kurog pati itlog. Mao ning pinakadili nako gusto diri sa Korea, mga amigo, ang winter. Sa una, bago pa kong abot, ampay kayog winter kay gwapo lagi ang snow. Pero nagkadugay, nagaway lami man kay astang tugnawa gyud. Kurog gyud pati mga lapa-lapa nimo diha. Ug diha ko nagparking, mga amigo, no. Walking distance lang akong agtuan. So nagutom ako, mga amigo, naisipan ako nga mukaon sa siguro kog burger samtang nagulat kay Bro Ricky. Kay nag-message siya, mao pa day paghawa nila sa Incheon. So mga isa ka oras pa ang biyahe nila. Naisip na ko gigutom ako, mga amigo, mukaon sa tani kay mapasmo atong bitok. Ug mao ni akong perminti nga ginakaunan diri sa Korea, amigo. Sikat ni siya diri sa Korea. Burger ni siya nga mga specialty, mga chicken, ug mao ni ang Mom Touch. Ning sulod dayon ko dira, mga amigo, sa walay pagduha-duha, order dayon na diretso, matik gutom na kay bitok. So while waiting sa akong gi-order, mga amigo, naisipan ako unsa akong buhaton while ginahulat ang order kay basig isa ka oras pa lutuon pang manok, dugay pa maluto. So naa man day free wifi diri sa Korea, mga amigo, no. So mao ni nakagwapo diri sa Korea, bisan mga restaurant, mga unsa nga mga building, subway station, taxi station, naa gid mga halos mga free wifi, no. So gwapo gid ang transportation diri sa Korea. Kusog og wifi connection, no. So matik niabot na na akong order, mao na na, mga amigo, no, usa ka paa nga dako, fried chicken, ug walay dugay-dugay, mga amigo, mangaon na ta kay perti nang gutuma. Ug naa sila'y free nga janggap, mga amigo, no. So mao na akong gisuot, bisag wala kay panghinaw, makakaon ka og tarong ug limpyo imong kamot kay naa may janggap. <laughs> Og sa mga tao nga mga nagbabalak nga moadto diri sa Korea karong bulana, December, January, February, March, winter season diri karon. Advice nako sa inyo ha, magdala na mo og pinakakapal, pinakabaga ninyo nga jacket kay perti gyud tugnawa. Kurog-kurog gyud na inyong mga itlog.
Grabeng kaon, no? Murag isa ka semana way kaon. <laughs> Gutom jud kay, mga amigo, kay isa ka semana ko gikan yagan. Yagan means panggabi nga trabaho. Kaya akong schedule 2 weeks panggabi, 2 weeks pangbuntag. So karon panggabi man ko, kaon ko dira kay gutom ko while waiting sa akong kauban, no. Mao nang ginaingon, mga amigo, samtang may kusog pa, banat og kaon para mabuang kusgan. Kay diri sa abroad, mga amigo, ikaw ra gyud mag-atiman sa imong kaugalingon. Magsakit ka, magluya ka, ikaw ra gyud magpainom og tabletas sa imong sarili, ikaw ra, kay wa man kay asawa, wa man kay anak nga mag-atiman sa imo diri. Maong sakripisyo gyud, dili gyud lalim ang mahimong isang OFW. Busa shout out gyud sa mga OFW nga kauban nako sa buong mundo. Grabe gyud ang atong sakripisyo nga gilaan, gihatag, gisuporta sa atong pamilya. Mao nang mga ingon sa nasa Pilipinas nga ayahay daw ming nasa abroad. Hoy, pag sure mo, walay ayahay diri, perti gyung lisuda. So mga amigo, after ko human og kaon diya, mao na na ang finish line. Murag giagian og bagyo. Reklamo gud ako mga bitok kay busog na daw kay sila. <laughs> So kagwapo diri, mga amigo, kay pag human nimo og kaon, ang imong kalat ikaw gyapon mo ligpit. Ikaw mo balik sa basurahan, ikaw mo labay kay wala sila mga waiter diri, walay mga waitress. Imuhang basura, imuhang labay. So isegregate nimo imong basura, mao nay nakagwapo diri, mga amigo, no. So sa walay paglangan dira, after na ko magkaon dira, mga amigo, no, ninggawas na pod ko dayon para magpahangin kay perti naging busuga, mga amigo. So shout out sa inyong tanan. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagkikita, mga amigo. What's up?